Mga Bilang, Kabanatang 33. Ito ang mga paglalakbay ng mga anak ni Israel nang sila'y magsilabas sa lupain ng Ehipto, ayon sa kanilang mga hukbo sa ilalim ng kapangyarihan ni Moises at ni Aaron. At isinulat ni Moises ang kanilang mga pagyao ayon sa kanilang mga paglalakbay alinsunod sa utos ng Panginoon. At ito ang kanilang mga paglalakbay ayon sa kanilang mga pagyao. At sila'y nagsipaglakbay mula sa Rameses ng unang buwan ng 15 araw ng unang buwan. Nang kinabukasan, pagkatapos ng Paskwa, ay nagsialis ang mga anak ni Israel na may kamay na nakataas sa paningin ng lahat ng mga taga-Ehipto. Samantalang inililibing ng mga taga-Ehipto ang lahat ng kanilang panganay, na nilipol ng Panginoon sa gitna nila, na pati ng kanilang mga Diyos ay hinatulan ng Panginoon. At ang mga anak ni Israel ay naglakbay mula sa Rameses at humantong sa Sucoth. At sila'y naglakbay mula sa Sucoth at humantong sa Etam na nasa gilid ng ilang. At sila'y naglakbay mula sa Etam at lumiko sa Pi Hahiroth na nasa tapat ng Baal Zephon at humantong sa tapat ng Migdol. At sila'y naglakbay mula sa tapat ng Hahiroth at nagsipagdaan sa gitna ng dagat hanggang sa ilang. At sila'y naglakbay na 3 araw sa ilang ng Etam at humantong sa Mara. At sila'y naglakbay mula sa Mara at dumating sa Elim. At sa Elim ay may 12 bukal ng tubig at 70 puno ng palma. At sila'y humantong doon. At sila'y naglakbay mula sa Elim at humantong sa tabi ng dagat na mapula. At sila'y naglakbay mula sa dagat na mapula at humantong sa ilang ng Zin. At sila'y naglakbay mula sa ilang ng Zin at humantong sa Dopka. At sila'y naglakbay mula sa Dopka at humantong sa Alus. At sila'y naglakbay mula sa Alus at humantong sa Rephidim, na doon nga walang tubig na mainom ang bayan. At sila'y naglakbay mula sa Rephidim at humantong sa ilang ng Sinai. At sila'y naglakbay mula sa ilang ng Sinai at humantong sa Kibroth Hattaavah. At sila'y naglakbay mula sa Kibroth Hattaavah at humantong sa Haseroth. At sila'y naglakbay mula sa Haseroth at humantong sa Ritma. At sila'y naglakbay mula sa Ritma at humantong sa Rimon Peres. At sila'y naglakbay mula sa Rimon Peres at humantong sa Libna. At sila'y naglakbay mula sa Libna at humantong sa Risa. At sila'y naglakbay mula sa Risa at humantong sa Silata. At sila'y naglakbay mula sa Silata at humantong sa bundok ng Sefer. At sila'y naglakbay mula sa bundok ng Sefer at humantong sa Harada. At sila'y naglakbay mula sa Harada at humantong sa Masiloth. At sila'y naglakbay mula sa Masiloth at humantong sa Tahath. At sila'y naglakbay mula sa Tahath at humantong sa Tara. At sila'y naglakbay mula sa Tara at humantong sa Mithka. At sila'y naglakbay mula sa Mithka at humantong sa Hasmona. At sila'y naglakbay mula sa Hasmona at humantong sa Moseroth. At sila'y naglakbay mula sa Moseroth at humantong sa Bene Haakan. At sila'y naglakbay mula sa Bene Haakan at humantong sa Horha Gidgad. At sila'y naglakbay mula sa Horha Gidgad at humantong sa Jotbata. At sila'y naglakbay mula sa Jotbata at humantong sa Abrona. At sila'y naglakbay mula sa Abrona at humantong sa Isyon Geber. At sila'y naglakbay mula sa Isyon Geber at humantong sa ilang ng Zin, na siya ring Cades. At sila'y naglakbay mula sa Cades at humantong sa bundok ng Hor, sa gilid ng lupain ng Edom. At si Aaron na saserdote ay sumampa sa bundok ng Hor sa utos ng Panginoon at namatay roon. Sa ika-40 taon, pagkaalis ng mga anak ni Israel sa lupain ng Ehipto, sa ikalimang buwan ng unang araw ng buwan. At si Aaron ay may 123 taon nang siya mamatay sa bundok ng Hor. At ang Cananeo na harap sa Arad na tumatahan sa timugan, sa lupain ng Kanaan ay nakarinig ng pagdating ng mga anak ni Israel.
At sila'y naglakbay mula sa bundok ng Hor at humantong sa Salmona. At sila'y naglakbay mula sa Salmona at humantong sa Punon. At sila'y naglakbay mula sa Punon at humantong sa Oboth. At sila'y naglakbay mula sa Oboth at humantong sa Igyabarim, na hangganan ng Moab. At sila'y naglakbay mula sa Igyabarim at humantong sa Dibon Gad. At sila'y naglakbay mula sa Dibon Gad at humantong sa Almon Dibla Haim. At sila'y naglakbay mula sa Almon Dibla Haim at humantong sa mga bundok ng Abarim sa harap ng Nebo. At sila'y naglakbay mula sa mga bundok ng Abarim at humantong sa mga kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan, sa tapat ng Jericho. At sila'y humantong sa tabi ng Jordan, mula sa Beth Jesimoth hanggang sa Abel Sitim, sa mga kapatagan ng Moab. At sinalita ng Panginoon kay Moises sa mga kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan, sa tapat ng Jericho na sinasabi, "Salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, pagtawid ninyo sa Jordan sa lupain ng Kanaan, ay inyo ngang palalayasin ang lahat ng nananahan sa lupain sa harap ninyo, at inyong sisirain ang lahat ng kanilang mga batong tinapyasan, at inyong sisirain ang lahat ng kanilang mga larawang binubo, at inyong gigibain ang lahat ng kanilang mga mataas na dako, at inyong ariin ang lupain. At tatahan kayo roon, sapagkat sa inyo ibinigay ko ang lupain upang ariin. At inyong aariin ang lupain sa sapalaran ayon sa inyong mga angkan. Sa marami ay magbibigay kayo ng maraming mana, at sa kaunti ay magbibigay kayo ng kaunting mana. Kung kanino mahulog ang palad sa bawat isa, ay yaon ang magiging kanya. Ayon sa mga lipi ng inyong mga magulang ay inyong mamanahin. Ngunit kung hindi ninyo palalayasin ang mga nananahan sa lupain sa harap ninyo, ay magiging parang mga tibo nga sa inyong mga mata, at parang mga tinik sa inyong mga tagiliran ang mga ititira ninyo sa kanila, at kanilang babagabagin kayo sa lupain na inyong tatahanan. At mangyayari na kung ano ang iniisip kong gawin sa kanila, ay gayon ang gagawin ko sa inyo.